Yabun, pare.
Ah.
Oh, paltaw na eh.
Yeah.
Eh, eh! Laki!
Tara, tara, sumag...
Laki! Ay! Ay! Sabi na!
Okay mga bro, nandito na tayo. Matagal na palang panahon na bakante itong resort na to. Uh, yung may-ari namatay na, binenta. Eh ngayon, itong kanilang caretaker, itong kanyang mga kambing. Uh, ilan na yung namatay mong kambing? Dalawa. Ayan, dalawa na raw ang kambing niyang namatay. Ang dami daw cobra rito sa resort na ano, resort na bakante resort. Okay mga bro, tara pasukin natin.
Yung palang sa bungad.
Yung bantay nilang aso, natuklaw ng cobra, namatay daw. Ayan o.
Yan.
No. Ay, Diyos ko.
Namatay ang
Sukal pala. Sana na lang yung pinto para hindi lalabas yung mga kambing. Wow. Ay, matagal na panahon nga. Tagal na panahon nga bakante ito. Oh.
Hindi ba di ba naman tayo? Hindi ba di ba? Tapos pala may ano.
Din eh.
Pinagwawasak.
Hmm? Doring kondo ko.
Ah, may butas.
Doring.
Tignan mo nga.
May kulang gabi niya.
Akala ko may mga P V C.
Eh, ati ka par, ati Marsa dalang ganito ka sa inyo. Gusto ko ya.
Ba't di mo palit? Palit mo na ano yan. Ano bukas? Wala. Pwede, pwede.
Yori ka swimming pool.
Laki! Laki. Ano? Oh. Ito tapos may hmm. Yun oh. Hmm. Ini. Oh.
Ito ya.
Ha? Wow.
Alik ang video.
Ang tagol na.
Ayan.
Ali ba kaming plastic yun? Yan. Kita mo, konti lang yan.
Pamalpalan tayo ng tayo.
Makunat kami.
Konti lang yan.
Iikot lang na ganyan sa ibabaw yun.
Hmm.
May kabulok na.
Hindi.
Siyempre, naglulupi.
Ay, laki.
Ang laki. Ayan, ililipat lang natin sila.
Oh.
Ang laki.
Hmm.
Ang laki ng sawa. Sabi nila,
Cobra.
hindi, marami din cobra rito, kaya lang masukal lang.
Ah.
Hindi natin makita matsambahan. Ngayon,
Kaya siguro nawawala yung mga kambing nila dito.
dalawa na yung sawa nakita natin. Yung isa nandun pa sa may swimming pool, doon sa floor niya sa taas. E unahin muna natin ito.
Yeah, mas mahirap yan yung doon.
Hintayin natin yung maso tsaka
O, hintayin natin, hintayin lang natin yung maso mga bro. Ayan.
Hintayin natin yung maso.
Hintayin lang natin yung maso. At saka, tinatawag ako ni
Marcos.
Kalikasan. Hintayin natin na lumabas.
tres siyam na niya manalo ba?
Terus ya, nung maragulo, ano lugo.
Sira yung sugama, walang pambukay ng ahas.
Hmm, nasira na sa gama tamo.
Pinutol mo. Wala na.
May kakit?
Wala na. Nanay ka.
Mapas kilo mo na nandun eh. Puta lang, alam ko sa'yo, puta tsuga eh.
Siklawin mo kasi.
Suklong-suklong lang yan din. Duro-duro siya kanya din.
Ang suklong na kaya.
Hawakan mo kasi.
Wala, duro-duro yan. Duro-duro yan. Itikot lang.
Yan kaya silipa kanya.
Silipin mo.
Yan, tunay ka.
Ayan.
Tunay ka.
Ano ba mo na?
Oh, ito na para wala. Just tamo.
Buka na dana.
Hmm. Wala na.
Wala na?
Away ni.
Wala na.
Yeah.
Kenny, chicken.
Hmm.
Okay.
Kaya nilong man yan.
Okay, tira.
Kaya ganyan yan.
Saklom mo kanyan.
Kaya ko niya paninayan. Hmm. Nakantakla ko niya ganyan ang bala.
Loko din na kami.
Okay, banat.
Itong palang.
Hindi na kayo nagdadala eh. Dati may palag.
Ito kung katin mo pala po kayo.
Si Zuma, naiwan niya. Pa ba naman bukas na?
Yan.
Kaya kaya may pisas sa floor niya baboy. Patungan ng cottage mo.
Banatin.
Tirahan meron.
Anong ito, bigla ka na eh.
Ori na.
Diretso ni.
Suya kaya na yan. Kaya matas ini ah.
Kaya mo kayong pare P B C yan tidak ulit. Kita. Dapat P B C yan eh.
Ay, gano'n ang botol mo, lagay P B C mo. Yan oh.
Ito, malaki na.
Ayan.
Ayan na yung mo din.
Hmm. Salisi na.
Ay, ini kayaknya linuan.
Hmm.
Tunay kan?
Lalay po.
Alam niya gini, daramdaman ko na.
Wala na, wala na ubos yan.
Ay, ini kaya lala.
Ah.
Siliping.
Hindi ako tutok kaya niya lumad. Hindi ako na ako malaba.
Ayan.
Ayan na, oh. Ayan na.
Ayan.
Oh.
Ay, niya.
Ayan o.
Eh, wa kami ko na kayo paano?
Ayan na o.
Ay, parte ini.
Na, palatinan niya.
Wa kami kanya.
Parte ini.
May malaki.
Wa aparte na kaya.
Oh.
Palatinan yan.
Yan.
Dalawa sabi ni Rex eh.
Oh, dalawa yan.
Sagpang yan, binamakaw.
Yan, ano niya.
Maglupitang ng magbulok yung maglupit.
Na.
Sige, banat.
Eh, balbala mo na eh. Balbala mo ito.
Sarami tayo no, punta lu. O tagal mo balik na itong imeto.
Sige, akong bahala ba.
Yan, pandak mayo niya mo.
Salpangan ko niya.
Ah, ano kabilis ng dinuro, Rex? Tapos tayo ka rin. Yeah, tayo kaya tampo eh.
O di, o di doon ka naman magbuka, magkita.
Ano?
Ay, ini. Ay, ini, adwalo, oh.
Dalawa,
Wala.
Ini markulin.
dalawa.
Wala ba? Kamar gulian.
Malaki ito. Oh.
Ito.
Balbala may panggagyan kay, kayang poste.
Libutan.
Bakang may kuha. Ita na, susok-sok sa tingan mo.
Turutan niya yan.
Boleh siya pare kaya pati kita ten.
Pin.
Masa tingmaya kuwala kan din. Kata
Kaya kaya kalala pati ka, datak mo kaya siya pa.
<laughs>
eh ito.
Wala na eh.
Ang yan, nakaike.
Ay, ini.
Ayan.
Oh, eh bisa wala ka na
Eh.
Dapat to matanggal, no?
kumain. Na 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 wala sa ako talaga.
Ito.
Ito, dalawa, sabi ko eh.
Wala pila.
Nasaan yung isa?
Ayan na, ayan na, oh.
Ayan, oh. Ito, bagong bala yan.
Wala na.
Ayan na, oh. Laki.
Sa ini ba yung balot eh?
Ano?
Tana, pupunta sa'yo, Suma.
Eh, eh, eh. Tagal. Ayan.
Lula yung buntok.
Nasa ulo. Nandito ulo. Sige.
Ating buntok yan.
Ito, oh.
Ken.
Diyan kaya ating buntok.
Ito yung katawan.
Yan, eh, dyan nakadok na buntak.
Sige, sige.
Ay, puta, dyan na.
Sige, palor mo yung buntok niya.
Puta na ito, maragulya, malaki yan.
Sasagpang niya. Sasagpang niya, sasagpang niya.
Sana wa
Sasagpang niya. <laughs>
Bisa ya ya bisa aku tahu kan jangan aku rete ko atau talang jangan aku tahu.
Ay, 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 ay.
Ya.
Ito, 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 ito.
Ay, tana, tana. Uy! Next.
Oh, laki oh. Ben.
Sumagpang eh.
Sige, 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 sige.
Darapat oh. Laki oh. Nokor na.
Sige.
Jalman yan, jalman yan, no?
Video tamo. Gani.
Ito, laki oh.
Ito, oh.
Ah, gani.
Ito, malaki.
Saraya pa kini pa ini pare
Gani.
Lapad.
saraya pa ini.
Eh?
Sige, pabre nyo lang lumuwal.
Wow.
Ito.
Laki. Ay, ay,
Gua pura pokok luman
Ayan.
puta rin na, dakol na.
bal ba ko lakas kaya baka may kahit ko ko na yun.
Masukal. Hmm.
Wala na eh.
Eh, bal, bal, bal.
Hindi naman mawala. Naka, nasa likod.
Yung ulo, yan, lalabas na doon.
Sige.
Ayan, yung ulo na. Nasaan na?
Isa lang, yan lang yun.
Mm-hmm.
Ay, ni, ate buntok yan.
Oo, oh, isa lang yan. Yan na yun, bumalik na eh.
Oh, kung na makapag makapag tayo.
Ayun yung buntok.
Bumalik na eh.
Ayun yung buntok.
Mga isa lang taning na ba?
Ayan, natanggal na.
Ayun yung buntok.
Nalapit.
Yan ang ulo.
Laki ng
Ulo.
Ito niya mo?
Isa lang, isa lang. Sige.
Oh, ito ba luping mayalo?
Yan na yun.
Ano ba siguro?
Mahaba.
Just may bike kaya ganyan.
Salamat yan kayo.
laki.
<laughs>
Yan na.
Hmm?
Tara.
Yan pangalan na ako.
Dahil mo yun, dahil mo yun, panabita mo.
Ay, yung ulo niya, oh.
Yan, dati. Oh, di pa kayang ilayin dyan, Bap.
Ah, tol, ang laki, oh. Oh.
Yan, may pabago na.
Eh, may payabi yan.
Sumawa ako.
Ay, mahirap. Mahirap. Hilain yan.
May reply yan pag ano ba?
Paluwag niya si buntok mo.
Dahil mo yun. Dahil mo yun, oh. Ano?
Ay, sasagpan niya, Alvin.
Sige.
Maybe ilalim mo baka sa pag na kayo.
Yan, o, yan, o.
Sige, yan, oh.
Tara.
Na, lumitaw na.
Iyo, kaliwa ni kain eh.
Laki.
Puta ni tana katagol na.
Lumitaw na yung katawan niya. <laughs> Yung ulo niya,
Ayan, oh.
Tana.
suma.
Ay, bago namin, oh.
Lungkit, anuin mo.
Iya po, katagol na.
Timid mo.
Iya bu. Sige tage bun. Hari.
Ah?
Oh, paltawa na eh.
Sige.
Eh, laki.
Tara. Oh, tara, tara.
Ay puta ni.
Sumagpit na. <laughs> Uh, isa na yung ano, sungkit.
Pare,
Laki. Ay.
wala pare.
Ito nga yung.
Tara, kunin mo.
Sige, Rax, pabre mo yung kumapagbatag yan.
Ay!
Ay!
Pabre mo na yung kumapagbatag yan.
Pagkinis ka tiwala.
Alin eh! Alin eh!
Uy, tara, eh, matimid.
Katagol na tayo kaya.
Eh, katagul na ako. Kaya pa der.
Kapag pa dyan kayo, palabok ko to.
Yan, bilisan mo.
Alam mo, Ricky.
Hilahin mo na. Yan na, yan na.
Hmm.
Wala na kayo kaya.
Ya, may biting gamit pa.
Kaya na kaya pa der yung kontak.
Laki na yung buntot.
Ay! Tagal na. Nasa thirty kilos ito.
Binta, binta. Ano, hindi niya matimid, ah?
Sige, sige, sige.
Bra.
Eh, siya pera.
Bra.
Yan na, yan na, yan na, yan na.
Ika tumimik, kaya ka timid. Ika tumimik.
Oo, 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 oo.
Kaya kini, sima.
Nakakita ko.
Eh, siya ko.
Sige, kita. Bakar.
Pare na po.
Ah, para?
Eh, bibit me.
Yan.
Ay, laki!
Tutok ko pa rin ka. Ay, dami ko. Naman pala niya kakaya.
Yan ba yung kilo siguro? Yan. Ayan.
Kalaban
Ay, aray ko, aray ko.
Oh, matutok, matutok ko.
ko. Kasi tang uupo ka kaya.
Nakuha na natin yung... Ha?
Nakailan, nakadalawang bisero na daw ng kambing to eh.
Nagbalat.
Ano?
Sa wakas, nahuli na natin yung inaabangan yung malaki sawa.
Ano ito, ha? Oo.
Hindi, mayroon pang malaki sawa doon.
Yeah. Ay, puta na ito, na naman.
Kumuha ka sa gitna ka suma.
Yatin.
Oo.
Yatin.
Ito mga tol, oh, nahuli na yung laking sawa.
Hey!
<laughs>
Pinagod tayo.
Ah, tago.
Ito.
Malaki.
Puta na ito, na.
Oo, oo, oo.
Pinagod tayo. Oh. Pinagod tayo.
Okay. Banat.
Anak, karga.
Aray, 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 pagwa.
Na. Galgal na ako.
Hawak-hawak ko naman ng buntot.
Malaki!
Isa
Puta na ito.
Ha!
pa sako, isa sako pa, boy. Kaibigan, mayroon pa ba kayo sako?
Hindi, malati yan eh. Ini ini pa mo, ini ini pa.
Malaki!
Pare, kini may papili, bayo kaya may ito.
Ay, meron pa pala.
Ali, ali, ali mo ta.
Yan na.
Imbunto ka, imbunto ka. Eh, aliwa ka ta. Sige, sige.
Ini pa.
Sige!
Ali, tal na may pamit ako.
Sige!
Nakaupo ka kasi.
Eh, makanyari si mama.
Sige! Tigdo ka!
Malati yan.
Ha?
Tigdo ka!
Puta na ito, na ko na.
Kaya tumayo.
Pare, kaya na yung bitis mo.
Una may buntok dapat.
Mali, bitis!
Hmm, bitis ka no?
Saka metal na kita.
Bitis!
Yan, makaya.
Bitis!
Easy. Easy pa.
Oh.
Ini sana, katagul na itong sako.
Lagi! Oh. Oh.
Oh, ay.
Oh, lugol yo.
Ah, sag, sag, lulwal ya.
Huwag mo munang bitawan.
Sagli, lulwal ya.
Oh.
Puta na ito, natagul na.
Oh. Oh. <laughs> Bola me pa, silipan kaya.
Eh, mukhang napagod ka.
Ali mo na, sigpoyo! Silipan niya pa kanu, o tay.
Yan.
Pare mo kay pare pare.
Yung inaabangan nyo.
Mayroon pa isang sawa dito sa ibabaw ng swimming pool. Dito sa floor niya sa taas. Nakita ko na, ang laki.
Oh.
Kapal na.
Ay, hindi, shortcut mo.
Oh.
Ang diretso ngayon ah.
O ayan, nandito yung
Saan mo banda nakita?
Eto, diretso.
nandito yung sawa.
Wala nang floor na.
Wala na, hindi sa na.
Nakakit?
Thank you, Ate Galay mo.
Kenny, diretso pa kanya na.
Ate Galay mo, thank you, kasulo.
Dati na, basta ito.
Nandito yung isa sa malaki. Ay, kakapal na.
Bakit eh?
Hindi ako pinadala ng flashlight.
Wala lang bagay. Kaya ito niya pang kaya.
Ang tapong ang dadalang tubig.
Ako ba tubig ako?
Ay, wait, ha.
Konti.
Oh.
Malaki o maliit lang?
Ganda naman dyan.
Ay, sisiro ni.
Baka pinay na dito dito.
Isang aldok mo lang wala na.
Hmm?
Shortcutin.
Dati nagdadala ka ng galon.
Yan nga ko, Alvin.
Ilyo.
Di ba pa?
Malati yan, malati na si Bangkin.
Ah, makuha na eh, kaya. Kaya na balbalan. Eh.
Ay. Ay.
Oh, maluwang do.
Oh.
Ang tangang din ko sa
Okay mga bro, kasi ito swimming pool ngayon dahil matagal na abandonado. Nasa mga fifteen years na ngayon, nasa na yung swimming pool. Ngayon yung flooring nakapaikot. Kaya lang hindi namin inabot yung sawa. Pumunta na dahil sa pagtambak nila, sobra kataas na yung lupa doon. Doon napapasok yung flooring dito sa butas. Kaya hindi namin makuha.
Ano yung sako to?
Ayan, ala, talagang ganyan. Uh, baka next time siguro kung maabutan namin dito sa gilid lang dito.
Ano mo rep, baka mamaya meron.
Hmm.
Ayun, pwede namin na makukuha na.
Wala na, wala nang butas ka rin.
Pero ganito wala, mahirapan tayo.
Banda ka rin kaya.
Ah! Okay mga bro, uh, nakalahati lang natin. Uh, ngayon tanghali na, magpapauwi na tayo, gutom na ako.
Oh, tagal.
Uh, nakaisang sawa lang tayo, babalikan na lang natin yung sawa, sana matsamba natin sa susunod.
Hmm.
Para luguin natin, yung mga cobra hindi pa natin nakikita niyan. Kaya itong caretaker dito, ah, uh, ayan, nakahuli na tayo ng sawa. Susunod yung mga cobra na lang.
Ah.
Okay mga bro, magpapauwi muna tayo.
Saka yung sawang hindi natin nahuli.
Oo, yung ano, babalikan natin yan.
Balikan natin yun.
Okay mga bro, cut muna tayo, God bless.
Yun, shout out. Eh.
Tara.